So yun guys, good morning sa inyong lahat. For today's video, mamumuti tayo ng kalamansi. Ayan. So nandito tayo sa kalamansiyan. So ang estimate natin ngayon, kailangan makapa, makakuha tayo ng thirty kilos na kalamansi. So titingnan natin mga guys kung makakaabot tayo sa estimate natin na thirty kilos. So napakaraming kalamansi dito mga guys. Yan, daming kalamansi. So sisiw ang thirty kilos. Kahit pa sabihin mo fifty kilos, kayang-kaya natin yan. Di yan aabutin ng dalawang oras. Yun mga guys. Ayan. So makikita ninyo dito mga guys ha. Ayan, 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 ayan. Ayan. Ah, kita nyo, palibot kalamansi. Yan, yan mga guys. Palibot, puro kalamansi yan. O, dalawang daang libong ah, puno. So kahit pa isa-isang piraso sa isang puno, kayang-kaya natin yung thirty kilos. Ayan. Ayan mga guys, mga idol. Ayan. So titingnan natin kung makaka thirty kilos tayo mga idol, mga guys. Ayan. Ah, mamumuti na tayo. Ayan. one zero. <laughs> Ayan guys, one zero. Ayan. Oh, dami, daming bunga. Ang daming bunga mga guys. Nakaisang puno pa lang tayo pero para makakapuno kaagad tayo ng timba. Ayan. Lagay muna natin dito mga guys. Ayan, dito, dito. Ayan. Kukuhain na rin natin itong mga bulok. Pero hindi natin isasama sa timba yon. At i... Ayan. Baba tayo dahil sobrang daming bunga. Lipat tayo sa kabila mga guys. Ayan. Kapal ng bunga mga guys. Mga idol. Sobrang kapal ng bunga. Ayan o. Oh. Ang kapal guys. Sisiw yung thirty kilos sa maghapon. Sa dami nitong kalamansi na to. So yun guys. Ah, uh, mabalitaan ko kayo mamaya kung makakapa, makakuha tayo ng thirty kilos. So thank you sa panonood at uh, mabuhay kayong lahat. Happy New Year!